Tip ko lang sa inyo mga boss, kapag gagamit kayo ng replacement na karburador, lalo yung mga mumurahin, wag na wag nyong iwawala yung main jet ng original nyo. Kasi yung main jet ng itong mga replacement, main jet at saka pilot jet ay kadalasan hindi accurate ang size, kaya nahihirapan kayo magtono. So eto, masyadong maliit ito kaya mahirap minuran at saka namamalya sa pagdating sa half throttle, namamalya siya. Kaya kinuha ko yung main jet nitong stock main jet at saka pilot jet, yun ang nilagay ko dito. So ngayon, pwede mo na siyang ihataw katulad ng sa stock. So wala ka nang mapapansin na pagkakaiba sa performance niya. Kasi ang mga ito, yung laman nitong original na ganito ay hindi naman niya nasisira. Nababara lang niya ng dumi pero nalilinis. Kasi hindi naman to kinakalawang dahil kung hindi ako nagkakamali ay tanso ito. So yun lang mga paps, sana may naitulong sa inyo ang video na ito kahit maikli lang.